Ano po ba ang tunay na sekta ng pananampalataya? Ano pong relihiyon? Ano, ano pong iglesia ang, ang tunay na ang tunay pong tinayo ng Diyos?
Ang, ang alin po? Ay, pakinggan nyo. Kayo may sabi, ang ganda nun sabi nyo, tunay na itinayo ng Diyos. No? Kasi ang Diyos naman talaga nagtayo eh. Hebreo tres kwatro, pakilagay sa screen. Sapagkat,
Sapagkat ang bawat bahay ay may nagtayo, datapwat ang nagtayo ng lahat ng mga bagay ay ang Diyos.
hmm, sino po nagtayo? Ang Diyos. Eh kung ang Diyos ang nagtayo, ano pangalan ng tinayo ng Diyos? Pakinggan nyo sa forty-three siyete ng Isaias. Bawat,
Bawat tinatawag sa aking pangalan at yaong aking nilikha ay sa aking kalwalhatian, yaong aking inanyuan, oo, yaong aking ginawa.
hmm. Ang sa Diyos, tinatawag sa kanyang pangalan. Sabi niya, bawat tinatawag sa aking pangalan, yaong aking nilikha. Sa aking, ang lahat ng sa Diyos, tinatawag sa pangalan niya. Bigyan kayo halimbawa. Halimbawa, asawa ni Pedro. Hindi ba nakadikit lagi yung pangalan ni Pedro? Pagkapag-aari ni Pedro, asawa ni Pedro. Ha? Kalabaw ni Pedro. <clears throat> Bahay ni Pedro. Anak ni Pedro. Bakit? Eh kasi pag tinawag mo yung anak ni Pedro, anak ni Juan, masama implikasyon nun. Ibig sabihin na nasingitan si Pedro. Di ba? Kaya lahat ng pag-aari ni Pedro, ay tinatawag sa pangalan ni Pedro. Kaya nga pati titulo ng lupa ni Pedro, Pedro nakalagay sa kanyang titulo. At, halimbawa, yung kalabaw niya, kanya talaga ang nakahero, P. Pedro. <clears throat> Ganun ang Diyos. Yung sa kanya, tinatawag sa kanyang pangalan. Kaya yung iglesyang nasa Biblia, Ikalawang Korinto uno uno, pakilagay.
Si Pablo, na apostol ni Kristo Jesus, sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos, at si Timoteo na ating kapatid, sa Iglesia ng Diyos,
At, saan? Ayun. Ayun po eh. Iglesia ng Diyos ang tawag sa iglesyang nasa Biblia. Iglesia ng Diyos or Church of God. Yan po ang nasa Biblia. Nabasa naman eh. Labindalawang beses pong mababasa sa Biblia yung salitang Iglesia ng Diyos sa iba't ibang talata ng Biblia. Yun po ang nasa Biblia. Ang isa sa pinakamagandang ah, pagkakakilanlan ng tunay na samahan sa Diyos, yung unang-una yung pangalan. Pero hindi po natatapos sa pangalan. Kasi merong iba ginagamit yung pangalan, panluloko naman. one thirty-nine twenty ng awit. Basa.
sapagkat sila'y nangagsasalita laban sa iyo ng kasamaan, at ginagamit ng iyong mga kaaway ang iyong pangalan sa walang kabuluhan.
At, ayan, minsan may gumagamit naman ng pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan.
Kaya dapat, hindi pangalan lang. Pero ang pangunahin po, pangalan. Susunod doon yung mga doktrinang sa loob. Kasi po, kung halimbawa, pangalan nga, iglesia nga ng Diyos, eh, doktrina naman ng demonyo nasa loob, eh, hindi rin sa Diyos yun. Kaya, pangalan at pakatapos, yung aral. siyete disisiyete ng Juan.
Kung ang sino mang tao ay nag-iibig gumawa ng kanyang kalooban, ay makikilala niya ang turo.
Ay, ay, ang turo. Saan ho makikilala? Hindi sa kapilya. Oh, hindi sa daing ng miyembro. Ang turo. Kung ito'y sa Diyos o kung ako'y nagsasalita ng mula sa aking sarili. Ang sabi ng Biblia. Malalaman mo naman kung sa Diyos eh. Babasahin eh. Eh kung wala sa Biblia, hindi sa Diyos yun. Makikilala sa turo, yung aral ang batayan. Hinahango ba sa Biblia o nagsasalita ng mula sa sarili? Yan. Yan po ang unang-una sa lahat. Yung aral. Kailangan nasa Biblia po yung turo. Ganun po yung kapatid.